Sa mga nagbebenta na gusto nang sumuko kasi hindi nakakabenta ng madami, hindi na-achieve ang kanilang goal o yung quota nila, yung napapagod na pero hindi pa rin makabenta, so gusto nang sumuko. Alam nyo, marami sa atin, gusto na natin mag-give up because everything is in chaos, walang direction. Don't give up. Kung nahirapan ka, nasa chaos ka, clarity will come. If you will only do these things na eleven na hindi mo pa nasusubukan. Pero bago ka sumuko, pag-isipan mo muna itong mga suggestions ni Doc. eleven things na baka hindi mo pa kasi nasusubukan bago tayo sumuko. Kasi sa sales po o sa pagbebenta, walang limit, walang ceiling yung pwede mong kitain. Kung gusto mo ng six figure in one day, kaya mo. Kung gusto mong araw-araw, gabi-gabi, meron kang ten thousand na benta, twenty thousand. Kung gugustuhin mo, kakayanin mo. Yung pangarap mo magandang buhay, emergency fund, makabayad ng utang, magkaroon ng investment, ang tutupad niyan ang pagbebenta. So why will you give up or a skill or a career na magbabangon sa'yo mula dyan sa pagkakalugmok financially? So do not give up. Yan ang payo ni Rockstar. So kung nandyan ka na, bakit ka pa susuko? Subukan mo tong labing isa para hindi tayo sumuko sa pagbebenta. Subukan natin. Ibig sabihin ng subukan, hindi mo pa na-try. Give it a try, give it time, give it effort. Bigyan mo ng chance ang pagbebenta. Subukan mo to. First, baka nag-give up ka pero hindi mo pa nasubukan mag-create ng content. Maging content creator ka muna. Hindi naman yung sobrang galing, sobrang expert. Nasubukan mo na bang mag-reels? Nasubukan mo na bang mag-TikTok? Or worse, baka wala ka pang social media accounts. Eh, Doc, old-fashioned ako, traditional ako. Alisin na natin yan kasi nasa sales ka. So, bago ka mag-give up, subukan mo muna maging content creator before you complain. So, mag-reels, mag-shorts ka, nasa start lang. Ang dami naman nag-try, di ba? Na nasubukan na nila, yumaman na, nakabenta ng malaki. Ba't hindi natin subukan? Try. Be a content creator. Second, di mo pa nasusubukan, entertainment. Baka hindi mo pa natatry yung power ng entertainment. Try mo magsayaw. Doc, nagsayaw ka na ba? Yes! Nagsayaw ako sa TikTok. Sobrang dami nga ng bash sa akin. Bakit ako sumasayaw sa TikTok? Sabi ko, why not? Nasa TikTok ako. Pero alam mo ba, yung sinasabi nilang why I dance, bakit ako nagsasayaw sa TikTok? Ang dami na rin pong na-generate na leads para sa market natin. Ang dami na rin na-promote na ibang products, ibang business owner because of TikTok. So, why don't you try entertainment? Hindi naman necessarily na sasayaw ka for to entertain people eh. Pwede namang comedy ng konti yung script mo. Medyo explore tayo ng content. And next, number three na po tayo. Nag-event ka na ba bago ka mag-give up sa iyong pagbebenta? Ang pag-event po, sobrang magastos po niyan eh. Time consuming, tapos you'll spend money, but you can generate sales. Alam niyo, sabi ko nga, lahat ng paraan na kaya mong gawin, gagawin mo para makabenta ka lang eh.
Do you know na nagpupunta po ako ng Baguio, Laguna, sa iba't ibang provinces? Baguio po, ilang beses ako nagpunta dyan. Six times ako nagpunta for our event. I'm spending money, papunta po doon, driver, yung assistant ko, videographer ko. Check-in kami, two, minsan two nights ako doon. Then nagre-rent ako ng space for the seminar. Then I have other expenses. So, okay lang kasi alam ko, may balik yun eh. Pag nagpa-event ka, posibleng walang babalik, walang mag-join. So now, my Baguio team is growing because nag-event ako. Try to be creative. Launch your event. Imposible hindi ka makakuha ng attention and leads and sales. Next is, gumamit ka na ba ng freebie strategy? Nagbigay ka ba ng free things? Nagbigay ka ba ng ibang product? Nagbigay ka ba ng free lessons? Nagbigay ka ba ng free value? Kailangan nagbibigay muna tayo eh. Bago tayo bigyan ng universe, ikaw muna yung mauna. That's the law in business. Kaya bago ka mag-give up, tanong mo yung sarili mo, nanlibre ka na ba? Nanlibre ka na ba ng value? Nanlibre ka na ba ng produkto? Kung di pa, itry natin. And gumastos ka na ba para sa brand mo bago ka mag-give up? Gumastos ka na ba sa bago mong damit? Pag meron ba kayong event or meron kang special meeting with your client, gumastos ka na ba para sa maayos na sapatos, para sa maayos mong damit? So you should know how to attract the client na gusto natin. And next po, ito, gumamit ka na ba ng mga influencer to promote your business? Eh, Dok, mahal ang bayad eh. Nakakapanghinayang. Siyempre, magpapabayad po yan eh. May bayad po kami. Kasi pinaghirapan naman namin ang aming channel. I've been in this vlogging industry twenty sixteen pa. I'm proud to say that. Pinaghirapan yan ng mga editors ko, mga pamangkin ko, pinaghirapan ko, pinagpuyatan natin yan. Kaya solid ang aking community. So, kung magpapa-vlog ka sa akin at sisingilin kita, tama lang ba yun? Tingin mo, just ba yun? Diba? Tama lang naman eh. Tama lang magbayad ka sa influencer kasi gumagastos siya sa editor niya. Tama lang bayaran mo yung isang influencer. So, try mo. Kasi malaki naman tulong eh. Malaking tulong na i-endorse tayo ng influencer. And, meron ka na bang referral program? Nag-referral program ka na ba? Meron ka ng clients. Meron ka naging client sa sampo, dalawampo. Kinausap mo ba? Say it directly. Sabihin mo, tulungan mo nga po ako. Tulungan mo ako mag-promote itong product ko. Sabihin mo, walang masama kung hihingi tayo. Alam nyo, minsan, kaya hindi tayo nagkakaroon, hindi tayo napagbibigyan, kasi hindi ka nag-request. Huwag kang matakot ma-reject. Hindi ka nga na-reject, pero wala kang sinubukan. Next, nag-ads ka na ba? Eh, Doc, organic marketing lang ako. Yes, organic marketing. Pero try mo din yung ads. Alam nyo, hanggang ngayon, nag-ads ako. Nag-try ako few months ago. So sabi ko, it's working naman. Binabalansin natin ng may ads ako, then meron akong organic marketing. Magbayad ka para magkaroon ka ng clients. Magbayad ka para magkaroon ka ng leads. Ganun talaga ang negosyo. Ganun talaga yung marketing. You really have to spend bago may bumili sa'yo. Kaya kung wala ka pang ginagastos, tapos gusto mo may bumili sa'yo, delikado yan. And next, nagpa-interview ka na ba? Eh, Dok, walang gusto mag-interview sa akin. Eh di ikaw, i-volunteer mo yung sarili mo. Sabi mo, interview nyo nga po ako. Eh, interviewin kita. Mag-volunteer ka. P M mo ako sa personal F B ko. Sabi mo, Doc, interview mo ako para ma-promote ang uh, business ko. Walang masama kung ikaw yung mag-offer ng sarili mo. You offer yourself.
And next, eto, nagpa-mentor ka na ba? Eh kasi minsan, di ba sabihin natin, may bayad ulit, Doc eh. Yes, <laughs> how many times will I tell you? Walang free lunch sa buhay ng pagbebenta. Ako po right now, may mentor ako. Meron akong mga nilalapitan para turuan pa ako sa mga areas na hindi ko alam. Find a mentor. And next, eto, nagpuyat ka na ba? Nag-give up ka ng give up, di ka man nagpupuyat. Yes, napupuyat ka, baka hindi sa pagbebenta. Alam nyo kanina, first time na umabot ako ng one thirty A M para sa client ko na taga-Canada. Hindi ko po yan normally ginagawa. Pero hinihingi ng pagkakataon eh. Yun lang yung time niya kasi may, magkaiba tayo ng time eh. Sabi niya, Doc, gusto sana kita makausap, kaya lang gantong oras. Gising ka pa ba? Gigising ako para sa'yo. <laughs> Gumising ka para sa kliyente mo. Eh kaya hindi tayo nakakabenta eh. Kung anong conveniente sa atin. Ayaw mong i-meet ng face-to-face yung kliyente mo. Gusto mo laging Zoom. Eh mag-travel ka. Next, gumastos ka na ba para sa book? Bumili ka na ba ng book, ng e-course? Nagbayad ka na ba ng seminar or ng webinar? Nanghihinayang tayo. Ayaw natin magbayad. Eh kailangan mong matuto ng bago. Lalo kung di ka naman graduate ng marketing, di ka naman graduate ng business, tapos nagbi-business ka, tapos nagbebenta tayo. Magbayad tayo. You know, I buying books, sobrang mahal po ng mga libro ni Doc. Minsan pag pinapa, ano ko yung mga yung assistant ko, pinapabili ko, may book allowance kasi ako. Sabi niya, nanghihinayang sila. Sobrang mahal. Eh, ganun talaga, sabi ko eh. Hindi naman sales ang course ko eh. Education ako. So, kailangan ko matuto. And do you know that kahit hanggang ngayon, nagbabayad ako for seminar. So, you pay for the book, you pay for your learnings. Dapat nagbabayad talaga tayo. Kung gusto mo matuto, magbayad tayo. And bumuo ka na ba ng sarili mong team, sales team, o may reseller ka na ba? Bumuo ka na, mag-train ka, tiyagain mo yung tao. Kasi para mag-scale ka, kung para sa mga panahon di ka na nakakabenta, at least may nagbebenta para sa'yo. Train people, tiyagain mo. Nag-spend din akong time to build relationship. You know, when you have your sales team, it's It's all about relationship. It's building relationship. You build relationship to people. Sa lahat naman gusto mo maging sales team, member ng sales team mo. Alright, Believers, now, anong gagawin natin? I-analyze mo to. Alin dito yung hindi mo pa ginagawa? Let's say, for example, lahat ng to, <laughs> hindi mo ginagawa. Pumili ka ng isa. Halimbawa, ads. Magpa-ads ka na. Ang dami naman sa Facebook na magbabayad ka for ads. Ako, nagbabayad po ako. Merong team na nag-handle ng ads namin. Simpleng ads lang, pero I'm paying. So, or second, subukan mo kaya na mamili ng bagong terno para pag may sales presentation ka. One, start something. And second, allocate budget. Kailangan may budget ka. Sa bawat gagawin mo dito, kailangan may budget. Alam nyo, lahat ng to, ng sinubukan ko lahat na to, lahat ng yan budget. Sabi nga nung aking strategist, Doc, sobrang expenses mo sa marketing. <laughs> Yes, okay lang sa akin. Kasi may balik naman eh. Babalik naman yan, naniniwala ako. Last po, you hire an assistant. It's high time for you to hire one admin. Kasi minsan, ang laki ng kita mo, nakaka-close ka ng seven figure. Wala ka naman admin. Wala mag-a-assist sa'yo. Para siya na rin yung videographer mo, siya na rin editor mo. Pag hindi ka nagbayad, wala kang admin, talagang mahirapan ka makabenta. Imagine mo, ikaw na lahat nagagawa, dala-dala mo lahat ng produkto mo. Ikaw na nag-open ng Zoom, ikaw nag-a-accept, ikaw nag-explain. O ngayon, nainis na yung mga nasa loob ng Zoom. Hindi mo masikaso, accept ka ng accept, nagpipresent ka, accept, accept.
Eh kung may admin ka, madali na, di ba? So, deliver sa atin pong lahat. Huwag ka muna mag-give up sa pagbebenta. Try mo muna to. Or you can message me. Pwede tayo mag-coaching online or face-to-face. P M mo sa personal F B ko yan po. Let's go, let's go. Happy po tayo. Happy.